Yo, mga kamatik, magandang magandang hapon, mga kamatik. Maghapon panay ulan, mga kamatik, nakakabagnot, mga kamatik. Dahil sa may bagyo dito nga sa Bicol, mga kamatik, kanina napakalakas ng hangin. Ngayon ulan naman, mga kamatik, magdamag na naman to, mga kamatik, dahil sa mangitim-ngitim na naman yung ulap. Ang oras ngayon, mga kamatik, ay alas 4:30, mga kamatik. Walang tao dahil sa klima, sobrang lamig, mga kamatik, pero maliligo pa rin ako kahit ganito, mga kamatik. Importante, lagi tayong malinis, mga kamatik, para hindi tayo dapuan ng sakit, mga kamatik, kung sakasakaling hindi tayo naligo, mga kamatik, nilalamig ka, mag-init ka ng tubig. Basta makapagligo ka ng isang araw, mga kamatik, okay na yun. Sa ngayon, mga kamatik, nandito ako sa entrance, medyo maulan. Ayan, maulan, mga kamatik. Dito, kaya mga kamatik, napakalakas ng ulan, mga kamatik. Kaya mga kamatik, sa panahon ngayon pagka ganito kalakas ng ulan, kung may lakad ka, lagi ka magdadala ng payong para iwas sakit, mga kamatik. Kaya pagka nagkasakit ka, malaki pa gastos. Kailangan ingat-ingat, mga kamatik. Love yourself, alagaan ang sarili para tumagal. Ngayon, mga kamatik.
Kaya ganito mga kamatik, pagka tag-ulan, lagi tayo mag-iingat. Mataas na bilihin, magkakasakit ka pa. Talo mga kamatik, talo-talo mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Medyo magluluto pa ako mga kamatik. At maliligo. Salamat mga kamatik. Ito yung uli mga alaga ko po. Mga giniginaw mga kamatik. Nanginginig pa mga kamatik. Yung kanya-kanya pwesto mga kamatik. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.